Good afternoon, mga kapaksiw. Andito pa rin kami sa Tondo Medical Center, mga kapaksiw. Kasi kaninang umaga, sana mapauwi na kami. Kaya lang, nagbiglang nag-chills yung tatay ko ng two times. Sa temperatura lang na 37.6, umabot na ng 38.9. Hanggat na nahirapan na siyang huminga. Kaya, mga kapaksiw, ang sobrang takot ko, pero hindi po ako natataranta kasi nirelax ko yung sarili ko. Dahil kapag ako ang natataranta, pati tatay ko, damay. Ayan, binigyan siya ng ilaw, yung drop light at saka oxygen. Kaya ang tatay ko, mga kapaksiw, nakakaawang tatay kasi sa halip na pauwi na, karoon pa ng aberya. Kaya panalangin lang sa Diyos na sana ay gumaling na tatay ko at makauwi na kami. Dahil kawawa naman yung naiwan sa bahay ko. Meron pa ako doon isang PWD, meron pa akong dalawang kambal, meron pa akong mga apo. Siyempre, meron pa rin akong mga anak. Kaya, siyempre, namomroblema din ako. Kaya, thank you naman sa lahat nga umunawa at nag-pray sa amin, sa tatay ko na gumaling. Kaya, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you very much. Ayan po ang tatay ko. Tatay. Ano? Oh, bayakin na. Oh. Bayan, tay. Be? Ayan, malungkot tatay ko. Ayan. Mula umaga, ang kinakain niyan gatas. Inom gatas lang talaga. Ayan yung mga kapaksiw, ito lang yung iniinom niya. Ito lang yung tinitimpla ko palagi. Itong glass na to, buong maghapon, isa't kalahati siguro maiinom niya. At saka tubig. Ito yung tubig niya, mga kapaksiw. Ayan, yung tubig niya, ayan. Hindi na talaga siya makakain ng solid foods, puro liquid na lang talaga kinakain niya, mga kapaksiw. Kaya pray talaga, i-pray talaga natin ang tatay ko. Sana makaka-recover pa siya sa mahabang panahon. Thank you, Jesus. Thank you. Bye-bye and God bless us. Bye-bye. God bless us, tatay. Pagaling ka po. Pagaling ka, tatay. Love you.